Ready the bunker. Okay, sa araw na ito ay mag-spray po tayo, mga idol. So, mayroon tayong bagong pang-apply sa ating siling labuyo. Kaya ipapakita natin sa inyo kung ano yung gagamitin natin. So, una, dito ay lagyan natin ng Marshal, gamit itong Marshal, yan. Sa isang drum ay magtakal tayo ng ano, ng 250 lang ata, partner, no? 150. So 250 yung lalagay natin dito, ml. Yan, 250 ml sa Marshal na ihalo natin sa isang drum na tubig, mga idol. Ito. Ito talaga ay bago lang natin na itatry itong foliar na ito. Yan. So foliar, no, 3Gs foliar gagamitin natin. So maglagay tayo nito ng bali 800 ml, mga idol. Ito yung takala natin is 500 ml. So hanggang dito lang. So 400. Okay, teka. Meron pa palang ano. Ito first time natin na magsubok sa ganitong ano, pang-spray, no? Pangpataba ng ating siling labuyo. So first time po tayo na gumamit nito para malaman natin kung ito ay epektibo. So ayan, isa 400 ml. Kasi dapat ito, mga idol, ay sa isang drum, 1 litro isa nito. Kaya lang binabaan natin kasi first time tayo na gumamit, baka ano pa ang mangyari sa ating tanim. So first time natin, binabaan natin. So ayan, 800 na, dalawang 400.
So first time po natin na sumubok sa paggamit nitong 3Gs Foliar. Ayan mga idol. Kung maganda to, sigurado sa susunod ay ganito pa rin ang ating gagamitin. So ihalo din natin tong ano, ito talaga ay so sa nagko-comment sa ating video na hindi daw natin pinapakita yung mga ginagamit natin. So ito, pinapakita natin talaga. Ito yon, isa sa mga ingredients na hinahalo natin dito, mga powder, Antracol. The best nito mga idol para sa pagpatibay ng kanyang dahon. Pangpataba din. Kaya ihalo natin to lahat dito. Kasi mayroon na nagko-comment sa ating video na hindi na natin pinakita yung mga ano natin, mga chemical na ginamit natin dito sa pang-spray natin. So nagkakamali kayo mga idol. So wala tayong hindi pinakita, no? Sinisikap natin na ipapakita sa inyo yung ginamit natin, no? Yan, no? So yan. So ito po yung gagamitin natin. So ito po yung i-spray natin dito sa ano. So haluin natin ng mabuti para po na bago natin i-spray, haluin natin mabuti mga idol. So ito po ay first time natin na gumamit ito. So papakita namin sa inyo yung kasunod na magiging resulta ng ating pag-spray, no, sa sili nating labuyo gamit itong mga chemical na ating sinubukan ngayon. Okay, pwede.
Pare. Pa, pa, pa. Okay.
Ito, pakita doon.
Ayan. Yan ang sili natin ating isprehan ngayon mga idol. Ito yung labuyo namin na tinatanim na inabot ng bagyong Christine. Yan.
Dugtungan mo na lang.
Dugtungan mo. Kuha ma, kuha.
Dugtungan mo na lang.
Ayun, mga idol. Mag-spray na po tayo ng ating siling labuyo, mga idol. Ito yung bago nating chemical na hinahalo ni Utol para dito. Ay, try nga natin ng foliar kasi hindi pa tayo nakagamit noon. Kasi ngayon lang tayo gumamit ng foliar fertilizer. Tsaka ito po yung quality ng ating sili ngayon. Medyo hindi masyadong maganda ang dahon kasi inatake ito ng uod. So ngayon, sigurado mapatay na to or makontrol na ang uod, mga idol. So